Magandang araw sa lahat. Ipakita ko lang sa inyo ang mga na-harvest naming itlog. So, malaking tulong talaga itong mga ano namin, mga alagang manok at saka pato. Lalo na ngayon sa market is nagkaubusan na ng supply ng mga itlog. Kaya, uh, laking pasalamat namin dahil nakapag-alaga na kami ng mga manok at nangingitlog na din sila at may nakukuha na din kaming mga itlog araw-araw. Kasi inaon, kinukonsumo lang namin ito. Hindi kasi ito mapisa or ma-develop into chicks kasi nga walang wala kaming lalaki. Hindi din kasi pwede kami mag-alaga dito ng lalaki kasi bawal. Ayaw nilang tumitilaok ang manok dito. Kaya ibinalik namin yung uh, lalaki. Yung pangalan nun is uh, Alex, yung rooster namin dati. So binalik namin dito doon sa farm kasi nga may nagreklamo na silingan namin or kapitbahay namin dito. Ayaw nilang may tumitilaok na manok. So ito na nga, may naipon na kaming mga itlog. So ang dami na naming naipon na itlog kasi araw-araw kaming uh, nagluluto o uh, ginagamit ko din ito sa uh, pag-bake din. Nagbe-bake minsan ako kaya malaking tulong. At saka sa isang linggo, nakaubos talaga kami ng uh, isang tray o hanggang dalawa.